Hi! Ito na naman si Ma'am Angge para sa panibagong kaalaman. Ngayon ay aalamin natin ang kahulugan at katangian ng salitang kabihasnan. Pero bago yan, alam nyo ba na noong unang panahon, ang mga tao ay unang nanirahan sa mga tabing ilog? Sa sinaunang panahon, natuklasan ng tao ang gamit ng apoy, paggamit ng kagamitan para sa pangangaso, pagbasa at pagsulat. Sa sinaunang panahon din, nabuo ang unang pamilya, pamayanan, bayan at mga lungsod, kaharian at maging mga imperyo. Ngayon, maglakbay tayo sa nakaraan. Tatahakin natin ang landas ng mga sinaunang tao. Paano sila bumuo ng pamayanan at nabuhay sa gilid ng mga ilog? Paano nakatulong ang mga lambak ilog sa kanilang pamumuhay? Ano nga ba ang kahulugan ng kabihasnan? Ang kabihasnan ay nagmula sa salitang ugat na bihasa, na ang kahulugan ay eksperto. Ito ay pamumuhay na nakagawian ng maraming pangkat ng tao. Karaniwan sa mga lambak ilog nagsimula ang mga kabihasnan, sapagkat halos lahat ng pangangailangan ng mga tao upang maipagpatuloy ang kanilang buhay ay matatagpuan sa ilog. Paano nakatulong ang mga lambak ilog sa kanilang mga pamumuhay? Una, may sapat na supply ng tubig, kung saan pinagkukunan ng malinis na tubig para inumin at pagluluto dahil napakahalaga ng tubig sa araw-araw na pamumuhay. Pangalawa, patubig para sa kanilang agrikultura. Ang tubig mula sa ilog ay ginagamit sa pagsasaka at pagtatanim. Dahil dito, lumago ang populasyon at umunlad ang komunidad. Pangatlo, magandang lokasyon para sa kalakalan. Ang ilog ang nagsisilbing daan para sa transportasyon at kalakalan. Madaling maglakbay at makipagpalitan ng mga produkto. Pang-apat, tirahan ng hayop at mga likas na yaman. Mayaman sa isda at iba pang likas na yaman ang mga ilog. At panglima, naging proteksyon at depensa. Nagsisilbing harang laban sa mga kaaway. Sa madaling salita, ang ilog ang nagbibigay buhay kaya doon nagsimula ang mga unang kabihasnan. Sa kasalukuyan, paninirahan sa lungsod ang orihinal na kahulugan ng kabihasnan o sibilisasyon. Sa paglipas ng panahon, dahil sa lumalaking pangangailangan ng mga tao at kagustuhang matugunan ang mga ito, kinilala nila ang isang maayos at organisadong pamayanan. Ang mga tao ay bumuo ng pamunuan na nang lumaon ay naging isang planadong pamahalaan.
Ito ang nagpasimula ng mga lungsod-estado na naging batayan ng komunidad at estado sa makabagong panahon. Sana ay may natutunan kayo sa ating tinalakay. Kung iyong nagustuhan, maaari bang mag-iwan ng bakas sa aking munting channel, mag-like, comment ng inyong mga natutunan, at syempre huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli!